Yo, what's up mga kachismos, kachismosa, and welcome back to our YouTube channel. So for today's video, may pag-uusapan tayo na nagtitrend ngayon dito sa Facebook. Hindi ko lang alam kung kailan na totally na-upload itong video ito. Pero nakita ko lang itong video na to at saka itong post na to dito sa Zoom In. Ano? So September 27 no, at 11:32 a.m. Yun siya, doon siya na-upload. Ang sabi dito, trending now in the Philippines. So, before that, mga kaibigan, no, papaalalahanan ko muna kayo na medyo sensitive itong pag-uusapan natin. Pwedeng mahati ang ating opinion kasi nga, base sa ating mapag-uusapan. Pero take note guys, pauunahan ko na po kayo na dito sa channel natin, wala tayong kinakampihan, neutral lang tayo o gigitna tayo sa dalawang ito. So ito, re-react lang tayo sa senaryong ito, ano, sa gitna nilang dalawa. Ano, so wala tayong papanigan both side. Siyempre, we all know naman na magkakaiba tayo ng pananaw sa buhay. Ano? Kaya very ano to, sensitibo itong pag-uusapan natin. Kaya kung ano rin po yung mga thoughts ninyo sa mapapanood po ninyo ngayong video, pwede rin nyo pong i-comment sa comment box natin yung inyong ano, opinion. Right? So without further ado, umpisahan na natin to mga kaibigan. So sabi dito sa Zoom In, trending now in the Philippines. Viral videos making rounds on social media after security guard stopped a transgender woman from entering the female CR, saying it says female, not transgender. Okay? The clip recorded by the trans passenger has sparked mixed reaction. Some netizens says the guard was only doing his job and following the rules, while others believe it raises deeper questions about inclusivity, safety, and respect for the LGBTQ+ community. Since most establishments still only label restroom as male or female. This issue highlights the bigger challenge where the transgender individuals belong and how can businesses and society address this fairly. Alright, so maganda naman yung naging post ng Zoom In. Wala naman silang pinanigan sa magkabilaang panig.
Pinapalipat lang kita, sir, kasi lalaki ka, sir. Female area po yan, bawal yan.
Ah, female area.
Oo, kaya nga.
Okay, sige. Ganyan ba kayo mag-approach sa akin? Ha?
Po, tinatanong po kita kung ano pong gender nyo.
Ano? Oo nga.
Tawag ko yung head ka.
Nasaan ako, oh?
Huwag ka magpipicture ka. Huwag ka nagpipicture, Marian.
Hindi. Mali po yung ginagawa niyo eh.
O, nag-iingay ka.
Customer ako dito.
Hindi mo han.
Umayos-ayos ka na dito, oh. Ginugulo mo ako.
Sir, Sheridine.
Oh, sige.
Sheridine. Red one.
Ano ba ginawa ko sa inyo?
Pinapalipat lang kita, sir, kasi lalaki ka, sir. Female area po yan, bawal yan.
Ah, female area.
Oo, kaya nga.
Okay, sige.
Pwede mo ang Sir team.
<coughs>
Red one. Sir team, red one.
Inabala niyo ako, sir, ha? Ang layo pa ng biyahe ko.
Alright? So ngayon, ito yung magiging reaction natin. Okay, dun muna tayo sa guard. Alright. So for sure, hindi lang naman ako nakaka-experience, no? Or nakaka-encounter ng mga, minsan yung mga guard kasi, ewan lang ah, kasi minsan talaga hindi marunong mag-approach sa tao or makipag-usap yung mga guard sa mga tao. Masyado silang pabalang kadalasan makipag-usap. Though hindi ko naman nilalahat. Meron din talagang mga guard na maayos makitungo sa mga tao. Though naiintindihan natin na meron silang ginagampanan ng trabaho at sumusunod sila sa policy ng pinagtatrabahuhan nila. Pero yun nga lang, ang hindi ko maintindihan sa mga ibang gwardiya, bakit kasi kailangan pa nilang maging, alam mo yun, maging magaspang magsalita or makitungo sa mga taong kakausapin nila. In short, parang ano sila, yung parang sarcastic. Yun yung tamang term. Halos karamihan, no, ng mga guard, ng mga, pero dito sa mga fully established na mga lugar, katulad dito sa BGC, marami ng mga guard dito na ayos makitungo, no, sa mga tao, sa mga pumupunta sa mga establishment, no? Pag manita is, yung iba ha, pag naninita, ayos din naman silang manita, talaga may maayos na pakikiusap or pakikitungo sa taong sisitahin nila. Pero, ano, meron at meron talaga mga ganitong gwardiya, no? Kaya hindi natin masisisi yung LGBT na i-post siya, videohan siya, kasi nga, maaaring siguro ay nabastusan din sa ginawa ng gwardiya. No? Kung makikita rin naman natin sa reaction ng gwardiya na ganon yung galawan niya, ano, so hindi natin siya ginajudge, pero yung galawan lang niya kasi, yun kasi ang nakikita natin. Alright? So yun siya. Kaya nahati yung opinion ng mga tao na sabi dito, some netizens says, the guard was only doing his job and following the rules. Tama po yun, mga kaibigan. And while others believe it raises deeper question about inclusivity. Inclusivity, tama. Safety. So tama naman din yan, mga kaibigan. So nahati talaga dito yung opinion ng mga tao, lalo na ng mga nakapanood ng video. Okay? Then, and respect for the LGBTQ+ community. So ngayon naman, ito naman. Siguro dito yung guard, hindi rin siguro siya aware. Kasi nga, kita nyo na, medyo may edad na. Sa generation ngayon na, lalo na pag nakakausap ko kasi yung mga katrabaho kong LGBT, minsan tinatanong ko sila kung okay lang ba kung tawagin ko siyang sir or miss na ba, ganyan. Kasi nga, sa generation ngayon guys, ay iba na, parang may power na kasi yung LGBT. Kumbaga, wala na kasi tayong discrimination sa panahon ngayon. Alright? So, kung may kasalanan mo yun sa salita ng Diyos, sa kanila na lang yun. Basta tayo, syempre, hindi natin sila pwedeng i-judge kasi pare-parehas lang din tayong tao. Makasalanan din tayo. Alright? So, ang importante lang na nandito pa tayo sa mundo is respect is each other. Yun ang pinaka-importante mga kaibigan. So ito, ang napansin ko dito siguro hindi aware yung guard na sa panahon ngayon dapat pag LGBT ka, kasi ito yung natutunan ko lang guys ha. Base rin sa pagtatanong ko sa mga kaibigan kong LGBT tsaka sa mga katrabaho ko. Ayan, na pag ang isang parang sabihin na natin gay, pag nakasuot siyang pangbabae, dapat tawagin mo siyang ma'am or miss, hindi na sir. Kasi nga parang kabastusan nga daw yun sa kanila na nakapusturang babaeng babae siya, ditsurang babae na tas tatawagin mong sir. Ano? Tapos sa iba naman, okay lang din sa kanila na tinatawag silang sir. Okay? Lalo na kung ang postura nila is panlalaki din. Okay? Yun po yun. Ngayon, ang problema lang, yun nga, siguro nga, hindi nga talaga aware talaga siguro si Kuya Guard. At sa pananalita din niya, isa rin yun. Ngayon, syempre, sumabog ang bulkan, ang ulo <laughs> ng transgender. Kaya nagalit siya, na-offend, nakaka-offend yun para sa mga LGBT, di ba? Ngayon, ang nakakalungkot lang kasi dapat, isa pa ito, total, binigyan ng government ng rights yung mga LGBT para, syempre, maiwasan yung discrimination sa kanila. Kasi nga, nung panahon dati, talaga nadidiscriminate talaga yung mga gay, yung mga bakla. Ano? Pero ngayon nga, nagbaba na yung government na bawal na yung gano'n. No? Wala nang pambubuli sa mga katulad nila. Ano? Dapat tanggap na rin talaga sila ng lipunan. Hindi na katulad ng dati.
Okay? So ngayon, dapat ang gawin na lang dapat dito ng government or lahat ng mga establishment, dapat nagkakaroon na lang talaga ng restroom para sa mga transgender. Ano, kasi nga, yung iba, hindi mo naman din masisisi. Yun nga, kasi nga nakapostura silang babae, tapos papasok sila sa CR ng panlalaki. Di ba? Parang ang awkward nga naman talaga. Okay? So ayun, meron naman din akong mga nakakatrabaho din. Yun, meron kaming restroom na common CR. Ano na, yung iba, kahit na naka-makeup sila pero panlalaki pa rin ang postura, pumapasok naman sila sa restroom ng panlalaki. So, it depends. Kaya dapat andun pa rin tayo sa gitna. Ano, sa respect bilang makatao na lamang. Ano, though we respect din syempre si Kuya Guard, dahil nga naman talaga, totoo naman talaga na ginagampanan lang niya yung trabaho niya. At syempre, sa buhay ngayon, mahirap mawalan ng trabaho. Ano, kaya ginagawa niya yung part niya. Yun lang, ang ano lang natin talaga, maaari talaga na ang pananalita niya is naging sarcastic para sa side ng LGBT. So yun lang po yung lesson siguro na matututunan natin dito sa issue na ating napag-uusapan ngayon. Napaka-importante po ito, no, kahit mula pa noong una at hanggang sa ngayon. Yung respeto sa isa't isa, sa kapwa-tao. Ano, hindi tayo pwede magbase lamang sa kung anong itsura nila, anong kasarian nila, or estado ng buhay nila. Ang pinakaimportante kahit nasa posisyon man tayo ng buhay natin is respeto. Yun lamang po yun mga kaibigan. Kayo po kung ano pong thoughts ninyo sa napag-usapan natin ngayon, pwede po kayo mag-comment down below. Alright, so peace everyone and see you on my next vlog. Bye!